Ang aking bebe, hanggang silip lang siya sa pintuan. Nilagyan ng unan ni Asis. Nilagyan niya ng boundary para hindi gumapang papuntang pintuan. Sabi ko, maakyat pa din niya yan. Kaya tingnan ko ginagawa. Ah, baby, what are you doing? Doing? What are you doing, anak ko? Kaya niyang akyatin yan. Sabi nung ama, lagyan daw niya ng boundary para hindi makalusot. O, tingnan mo. <laughs> Eh, nakalusot pa rin. <laughs> Ay, naku, tonton. Ah, pasilip-silip sa may pintuan. O, di nakalabas na.
I'm David Singh. Oh, I've read so much about you. It's really nice to meet you.
Ah.
I
Close the door. Ay, be careful with your hands, anak ko.
with um the cases that accumulate while I was suspended and even as the mayor
Nagka, naglalaro mag-isa eh, oh. Katapos ko lang maghugas ng pinagkainan namin. Hindi ko pa siya napapakain kasi dumede. Nagising, medyo mahabang tulog niya, ah. Yung alis ni Asher kanina. Ngayon lang, alas na Asher, nine, ten, eleven. Uy, nakadalawang oras siya ng tulog. Pero konting pagising-gising kaya nilalalay ko. Pero nakakatulog pa rin siya. Gising siya eleven, eleven thirty.
In bed, so I can totally handle a robbery.
Ang gising niya, oh, nine, ten, eleven, nakadalawang oras. Ang tulog, mahaba-habang tulog niya ngayon. Kaya nagutom, pinadede ko. Kaya hindi ko siya mapakain. Mamaya pakakainin ko ng kanin. Mamaya ng konti.
Modified Basant escaping technique to avoid.
Be careful, anak ko. Be careful with your hands, fingers. Ay, Dada slippers is dirty. Ah, hindi. Yung ano, yung pangharang sa pintuan. Hmm. Sige, maglaro ka dyan, anak. Ang galing na niyang maupo. Ang galing niyang gumapang, maupo. Ang galing niyang tumayo.
So shway.
Bilis-bilis na niyang tumayo. Kulang na lang talaga maglakad si Tonton. <laughs> Papayat na ako kahabol sa kanya. <laughs> Umasa, eh, no? Umasa ang nanay na papayat, eh, no? Ay, be careful. Be careful. Ah, yan, ganito ginagawa namin. Kaya, ay nako, kahit na wala akong ginagawa dito, busy ako, nakafocus ako na nakatingin sa kanya kasi mahirap na. Kando untog-untog. Maipit ang kamay sa may pintuan, ganan. Say hello, guys! Anak, what are you doing? Huh? What are you doing? Saya ng baby ko, kompleto tulog.
Hi guys! So, ayun, nakatulog na ulit si Tonton. Bali, napakain ko siya. Tapos laro-laro ng konti at nakatulog na siya ulit. So, ngayon, dito ako sa likod kasi lilinisan ko yung aking kamote at para tignan na rin natin kung ang kamote ba natin ay may laman na. Nag-festival dito sa amin, no? Ang daming kamote. Daming kamote, may mga ano. Abay, pagkatapos na pagkatapos ng festival, eh, biglang nawala ang mga kamote sa tindahan eh. Mga naglaho parang bula. Hindi kasi, hindi kasi siya pwedeng talbusan, guys. Kapag ganitong winter, medyo yung pagtubo nila, medyo ano din, medyo nadidelay din. Kaya titignan ko nga. May dala akong itak, tignan nyo naman, oh. Oh, itak na mapurol. <laughs> Mapurol na itak. Tignan lang natin. Lilinisan ko ng konti. Iiwanan ko kayo dito. Para linis-linisan natin ng konti yung ating ano, ating kamutihan. Yan. <clears throat> Atras tayo ng konti para makita nyo. Yan. Tatalikuran ko muna kayo, no? Kasi Hi guys, I'm back! So ngayon, bali natulog ulit si Tonton. <laughs> Bali tatlong beses siya natutulog. Bali sa umaga, natutulog siya kapag yung umaalis si Asher. Tapos nagigising pagdating ng alas dos, tutulog ulit siya. Tapos magigising bago dumating si Asher. Tapos ganito, magmananap, sa, sa hapon, magnanap ulit siya. Magigising siya ng mga after thirty minutes, magigising ulit siya. Tapos ang tulog niya na eight thirty, nine o'clock na ng mamayang gabi. So, sa isang buong araw, tatlong beses siya natutulog. At yung tatlong beses na pagtulog niya, doon ako nakakapagtrabaho, kagaya kanina, nakapag, habang natutulog siya, nakapaglinis ako sa aking uh, kamotehan. Wala pang bunga ang aking kamote. So, sa may kamotehan lang at konti sa may carrots. Pero ang carrots, ang lilit ng bunga pala ng carrots. Di ko alam kung lalaki pa yung bunga ng carrots na yun o ganun lang talaga siya. Yung parang yung nakuha ko nung nakaraan na kinain ni Asher. Parang ganun lang yata. So, magluluto tayo nito. Ano yung sabi nila? Sa, may nabasa ako sa comment kasi sabi ko di ko alam ang pangalan nito. Pero may sinabi sila sa comment kung anong pangalan nito. Nakalimutan ko. So, ito yung ah, hihimayin natin. At ito yung magiging Asher. Ading, ading will wake up, Asher, please. Yan ang ating magiging ulam ngayong gabi. So, magagawa ko to habang natutulog si Tonton. Pero mamaya, pag nakatulog, pag nagising si Tonton, at maganda ang gising niya, ilalapag ko lang siya dun sa sala. Maglalaro siya habang ako'y nagluluto. Pero kung minsan nag-iiyak-iyak siya, ang ginagawa ko, nilalagay ko dito sa likod ko.
Para makatapos ako sa aking gawain. Ganun yung ginagawa ko minsan. So, ililipat ko kayo dyan. At tayo ay maghihimay ng ating, wala akong lagayan, ating ano, ulam. Masarap to. Hindi ko alam kung bakit. Sana pala no, si Rosemary pala, yung bagong Pilipina, ang asawa nun may shop, bilihan ng mga buto, bilihan ng mga fertilizers, at meron silang shop na para sa mga aso. Kasi ang asawa pala ni Rose ay vet. Si Rosemary, yung bagong Pilipina dito sa Jotani. Vet pala ang asawa nun. At may shop nga sila. Ngayon, nung nakaraan, nung pumunta kami kina Anessa, nagbigay siya sa amin ng buto. Okra, tapos, uh, ano pa yung isa? Okra, ampalaya, yung malalaking buto ng ampalaya. Yung malalaki ang dahon nun. Nagbigay, at saka mga iba pang buto, hindi ko alam kung anong klaseng buto yun. Patola yata. Kasi kulay pink at saka kulay yellow eh. Yung kulay kasi nun. So, meron din siyang binigay. Ngayon, itatanim ko yon kapag nakapag-harvest na kami ng turi kasi hindi pa ako makakapagtanim ngayon gawa ng itong gilid na to. As usual, alam nyo naman, di ba, daanan yan ng tractor. So, hindi tayo basta-basta makakapagtanim. So, makakapagtanim lang tayo kapag nakapagtanim na ng palay doon, na tractor na dito, summer season na yon. Uh, makapagtanim tayo ng mga okra. Marami akong okra. Itatanim ko dito sa gilid. Gagayahin ko si Ama, dadamihan ko yung pagtanim ng okra. Pagdikit-dikitin ko din ganyan. At saka, pumpkin. May binigay yata siyang pumpkin yata yung isa, guys. Hindi ko matandaan. Pumpkin, patola, um, basta ganun. Marami siyang, marami siyang ano, marami siyang ibinigay na buto. Ayan. Free. Sabi ko magkano bayad? Free daw. So, salamat naman kay Rose. Bagong Pilipina, dito na daw sila eh. Yung palagi namin kasama, yung kasama din namin nung nag-party. Ayan. Nadadagdagan ng nadadagdagan kami ditong banda. Dito sa aming banda. Kasi di ba dati ano lang, ako lang. Hanggang sa dumating si Josibel. Ah, sumunod na dumating si Julie, tapos si Anessa. Kasi si Anessa, two years. Two years pa lang sila dito.
Tapos ngayon si ano naman. Kasi si Rose ko dito, yung dalawang Rose ko dito, parang bakasyon lang, umuwi din sila. Si Rose na, si Rose na taga Bicol, ayan, umuwi na ng Pilipinas. Tapos si Marlene na taga Pangasinan, nasa Pilipinas na rin. <laughs> Pero at least, may mas malapit na Pilipinas sa akin, si na Julie nga. Kaya kahit papano, no, may bawas-bawasan yung homesick natin, lalo kapag dalaw-dalaw, punta dito, punta dyan. No? Masarap magkaroon ng kapitbahay na Pilipino. May mga kakwentuhan ka. Ayan. Himay lang ako. So yun guys, i-end ko na rin ang aking video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.